Hello mga kakita kids! Welcome back sa inyong paboritong showbiz channel, ang Kita-Kits Showbiz! Kung gusto nyo lagi kayong updated sa latest chika, don't forget to like, share, and subscribe. And hit that notification bell para hindi kayo mahuli sa ating juicy updates. Mga kakita kids, mukhang patuloy ang pagliwanag ng bituin ni Chloe San Jose, ang girlfriend ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo, ay napansin ng isang kilalang Viva Max director at may balak siyang gawing bida si Chloe sa isang sexy drama film. Ayon sa source natin, itong director na ito ay nagdesisyon na huwag munang pangalanan para maiwasan ang sobrang press at intriga sa proyektong ito. May mga blind items na naglink kay Daryl Yap bilang direktor. Pero sa ating pag-usisa, lumalabas na isa tong prominenteng kulto director na hindi si Direk Roman. Isa siya sa mga Cinemalaya finalists at may ilang award-winning films na sa mainstream. Ibinibigay sa kanya ng Viva ang malaking proyektong ito para lalo pang pataasin ang kalidad ng mga pelikula sa Viva Max na milyon-milyon ang subscribers. Ang isa sa mga considerations ng direktor ay ang sexy photos ni Chloe na nagkalat sa social media. Para kay Direk, swak na swak daw ang looks ni Chloe sa role ng isang kontrabida sa isang love triangle na sexy drama movie na pagbibidahan din ni Angela Kang. Nang tanungin natin si Direk kung marami bang sexy scenes, simple lang ang sagot niya. Normal lang sa Viva Max Films ang mga mapangahas na eksena, pero gagawin daw itong may puso at artistikong pagkaka-execute. Alam naman natin na content creator si Chloe, kaya posibleng sanay na siyang humarap sa camera. Pero paano kung kulang siya sa acting experience? Don't worry mga kakita kids, dahil si Direk mismo ang nag-reveal na may nakatakdang acting workshops na pangungunahan ng mga veteranong acting coaches. At syempre, bilang isang actor-director, si Direk na rin mismo ang magbibigay ng mga pointers para kay Chloe. Bukod pa dyan, base sa mga social media posts ni Chloe at sa mga recent press interviews, naniniwala si Direk na papunta na talaga ang karir ni Chloe sa showbiz industry. Kaya naman ngayon ay nasa seryosong negosasyon na ang production team ni Direk at ang kampo ni Chloe simula nang dumating siya mula sa Paris para tanggapin ang offer. Pero ang malaking tanong ngayon, susuportahan kaya ni Carlos Yulo ang kanyang girlfriend kung sakaling pasukin nito ang showbiz sa pamamagitan ng isang lead sexy role? Ibigay kaya ni Carlos kay Chloe ang parehong suporta na binigay ni Chloe sa kanya bilang isang gymnastics athlete?
Ano sa tingin nyo mga kakita-kits? May future kaya si Chloe San Jose bilang isang actress? Comment down below and share your thoughts. Salamat sa panonood mga kakita-kits. Stay tuned for more updates dito lang sa Kita-Kits Showbiz.